Taas na kaayo ang init guys kay ang oras alas diyes y medya sa buntag. Tina jud inita guys. Di na jud makaya. Undang na gyud niya ang kabaw pud angal na kay sakit kaayo ang init. Grabe ang kainit guys. Bation po kapoy oy, unsay pagtuo nimo nako, dili kapuyon. <laughs> Kapoy oy, sige dumog-dumog og sagbot. Kapoy pa, gutom pa jud. Ah. <laughs> Nya uhaw pa jud kayo. Lami ay kaon rug bugnaw kayo nga halo-halo. <laughs> Nya kay wala man tay kwarta. Hmm, agwanta na lang tag tubig lang sa Suellen. <laughs> Unya paglungag na lang sa diag saging Suellen kay daghan man kag saging sa imong palibot. <laughs> Nya abag-abagi dayon og butong. <laughs> Bitaw guys, oy kani among trabaho ba kapoy kayo nga lingaw. Pero basta kontento lang, happy, usahay makalagot, nagod gihapoy. Lalis, panagsa mag-away pud ning Lakay Sibyo, naa sila Lakay Sibyo. Lakay Sibyo. Nagod gihapoy nana, normal naman na sa kinabuhi. Oy, mga lamas raman na sa kinabuhi in town, oy, dili man ta normal kung perfect ang atong life. No, dili man pud ta perfect. May man tag perfect. <laughs> Perfect. Kapoy kaayo niya, init kaayo. Naawa ko niya ang trabaho. Wa siya kapoy. Hmm. Paka na pud na siya dinha og lampinig kay unsa na pud na iyang gisungkit-sungkit dinha. Nangilabot na pud na siya dihag putsukan. Kani jud sila kay Sibyo balabtanon kayo nyag mga paakan. Ah, kalintura dayon. <laughs> Sige jud pangilabot jud anang kuan dinha. Putsukan. Pero mukaon man pud sa Suellen gud ana guys. Lami man na siya kay putsukan gud siya, native ba, native. Oh, labtanon jud kaayo siya guys oh. Hmm. Hmm. Ya jud ko nyag mapaakan ta diri ang dapita aw. Tagbaw jud ta. Sila ang lingaw guys. Ah daw, ano daw? Hmm, mao na siya guys. Kuha nila kay Sibyo guys. Naay pa nagkabit diha nga kuan? Na.
Oh, mga piso na raw.
Ay, mga piso.
Hmm. Ano isda? Hmm.
Mm.
Bawal man ang kabit ani. Wala mga kabit diri. Wala mga kabit diri.
<laughs>
Bawal ang kabit diri, bawal ang kabit. Ano ni siya? Mga kalakay.
Ano yung dugo guys? Pero di usig sa iro.
Hanit na rin dugos. Kanin diri sa ubos, bunin punduhan siyang tae. Mm. Grabe sa mesa. Mm. Ah, grabe makahangkab.